Yung tox yun, oh. Yung tox.
Hmm. Wow, tapos na. Sabay bukas mo para sabay shower ka na dyan. Okay. Testing, testing. Lumayo ka, baka mabuhusan ka. Testing, testing, one, two, three. Testing, testing, one, two, three. Hmm. Go. Go. Uy! <laughs> Yan na, oh. Okay. Pwede na maligo ng shower. Shower. Tapos na?
Okay, naku, talaga naman napakahusay. Napakagaling naman ng aking darling. Oh, hindi ka na magbubutas doon? Sa sabitan ng damit.
Ano yung gagamitin?
Kahit alin nga, sundan mo lang yung haba noon.
Ay, hindi, hindi. Mga, mga pangit na yun nandyan eh.
Hindi na nga yung bibili nga. Basta sundan mo lang tong pako na to.
Ay, kailangan yung ano.
Ay, sige, sige, bibili.
Hindi pwede ano.
Bibili na lang muna. Okay.
Bumili na kayo.
Hmm.
Kailangan mga actual yung nandyan.
Sige.
Kasi iba-iba yung mga sukat niyan.
Sige po.